Punta ako sa ano ba yun? Bilihan ng barbecue na masarap dito sa San Dionisio, Parañaque. Ang layo pa ng nilakad ko. Maha, maano din, mga malayo-layo kasi ako, La Huerta. Tapos dito ay San Dionisio. Malaking kalsada sila dito. May bilihan ng uniform, basketball. Ay, magpatahi. Pwede.
Doon tayo, di ba?
Ano, pwede magpatahi ng ano, uniforme.
Oo, diretso na natin yan.
Malaking mga bahay dito guys. Malalaking bahay. Ipainit ko ang for rent. Ayan, office. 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 <laughs> Officer sana isip. Ito din, oh. Dormitory. Yasmin Dormitory. Nakita nyo? Yan na. May mga pa for rent dito. Paupahan. Ito, Bonifacio. Ayan pala yung bumbles na white eh. Nakita ko na may buhay pa. Ang layo ng nilakad ko. Hindi pala nagbenta. Ayun, may benta si Susi. At pala may dala akong ano. Meron silang puto bongbong. Parang hindi maano. Parang hindi maliwanag. Yun, mayroon silang banana cue. Banana cue, kaso ang bibilhin ko ay barbecue. May banana ko, may barbecue. Marami ditong nagtitinda guys sa lugar na to. Kasi malapit din dito ang kanilang barangay. At saka church. Simbahan ng ano. Simbahan ng San Dionisio. Parang dito kami kaaling na bahay. Dito kami. Wala na ba to? two percent pa lang.
Wow!
Ayan.
Tama-tama lang talaga yun.
Ayan ang mga barbecue. Magkano ang barbecue? Kuya.
Ano lang yan, tayo na.
Oo, may almond na nga.
Nasaan na ba yung barbecue nila?
Sabihin mo kung magpapareserve ka, may reserve namin.
Ayun pala. Hoy.
Nang. Kano kaya?
Kuya.
eighty-five.
Magkano barbecue nyo?
thirty-five po.
thirty-five. Ilang piraso ya? Ilang piraso lang tong two hundred?
Anto, ang dagdag ka ng sampo para anim.
Ay, sayang. Hindi ako nagdala. Sayang.
Malayo, layo ka ba?
Walayo pa. Nasa ano? G D Leon.
Ha? Di, di yun.
Hindi na lang. Di na lima na lang.
Doon na lang bayad, ayun.
Saan?
Ayun, naka-orange.
Kay kuya. Sayang, hindi nagdala ako ng ano. Next time, two hundred ten ang bibilhin. Kuya, limang barbecue lang ang maabot dito. Lima lang. Sapat nagdala pala ako ng sampu.
Gusto niyo ba anim?
<laughs> Hindi na, ano na lang. Babalik, ano na lang ako. Next time na lang. Hindi. Next time na lang. Hindi mo ako kilala, sabay ganun. <laughs>
Magkano naman yung sampu?
Ah? Oo nga. Sige. Bago kayo magsara, makarating ako. Ano oras ba kayo magsara?
Mga quarter to nine.
Ay, matagal pa pala. Pakakain na yung, makain na yung barbecue mo bago mag, makaano ako, balik ako dito. Dito ang masarap na barbecue. Ang dami nila, may bangus. Ay, ay, ganda ng galunggong, oh.
Lima lang, pero.
Anim na daw.
Anim na. Sige na po.
Kahit hindi daw ako kilala. Bago naman daw kayo magsara, maka, makabalik ako sa baygan. I'll be waiting. Mayroon, ano, ano ba to? Bana, ano to? Chicken barbecue. Parang lechon, ano yan? Parang lechon kawali. Kuya, anong tawag dito?
Kaya nga po.
Atay nga. Naisip ko lechon. <laughs> Ikaw pala yan. <laughs> Yes. Ay, naka-YouTube kayo. Sabay ganun. Dati mayroon na rin ako nakuha dito yung marami kaming kinuha ng kapatid ko. May tenga, tenga or ano. Ano ba to? Ito daw ano to eh.
Ayan, di, pwede yan, buksan.
Hindi yung legs. Hoy, yung legs daw may collagen. Alam mo yon? Gamot daw yun sa, sa paa natin na masakit. Minsan bumili ako na lang kahit hindi ako kain yan. Bumibili ako.
Collagen, yung paa. Paa ng manok. Collagen, collagen.
Ang channel ko, ano channel?
Na ano na? Bella Siargao.
Ha?
Bella Siargao. Taga Siargao ako eh.
Berla?
Bella.
Bila? Siargao.
Siargao.
Ano yun ito sa'yo? Anim?
Anim. Ang bilis. Hindi pa ako tapos. Sabay ganun.
Pay, paabot nga muna, Pay.
Kailangan mga eight.
Piso ka na, Pay.
Yung meron na yun.
Thank you, madam. Thank you, sir.
Wow. Mayroon pang silang customer na nakaano.
Anim! Bel, Bella, Bella Siargao.
Bella. Double L.
Belia.
Siargao. Siargao. Kasi ano eh. Taga Siargao ako.
Papanood na yung dati mo, no? Eh, dati.
Nung dati ko?
Nandyan sa'yo. Nandyan.
Oo. Pero, eman, anong title nun? <laughs> Sabay ganun. Hindi ko alam. <laughs> Wala kasi kayong pangalan eh.
Ano to? Simboryo.
Boryo?
Simboryo.
Simboryo?
Oo.
Ayan o.
Ayan ba?
Little Gabo.
Kay Gabo pala. Na ano na to eh.
Ay, sorry po, sorry. Gabo.
Yung kapatid ko, yung may birthday, nagkuha kami ng marami dito eh.
Ah.
Yung kapatid ko ang nag, ano, nag, nagturo eh. Taga ano siya, Salinas.
Tapos daw yung tatlong dugo. Doon na lang doon. Tapos tayo na natin.
Yung nag-auto sa akin, sabihin ko maraming customer. <laughs> Tapos may utang ka na twenty. <laughs> Sabi ko sa kapatid ko, may utang ka na twenty.
Init, Mama Jing.
Yan, eight na. Shout out sa nag-ano. May muscle si kuya. Oh. Tingnan natin mamaya. Pag, pag ina-upload ko, iaano ko kay kuya.
Puro laman. Huwag yung dila. Dua. twenty-five lang yan, te. Apat sandaan. Ah.